Rush hour dito sa Manila. Ah, sa Monument. Rush hour dito sa Monumento. Ayan po ang pila, ang haba oh. Sasakay sila lahat sa L R T. Ayan po mga kaibigan ng ating mga kababayan na papasok sa trabaho, papasok sa eskwela. Ah, rito tayo sa Monumento mga kaibigan. Sobra na talagang dami natin sa Pil- dito sa Maynila. Ayan ha. Tingnan natin kung gaano kahaba ito mga kaibigan. Hanggang doon yan sa dulo. Tingnan nyo. Hanggang doon yan. Haba mga kaibigan. L R T. Sasakay sila ng L R T mga kaibigan. Tingnan naman natin sa kabilang panig kung gaano kahaba sa kabila. Masyado tang marami talagang tao sa mundo. Tingnan nyo ha. Lahat yan, aakyat yan doon sa M R T, L R T. Ayan mga kaibigan. Ayun pa yung pila ng mga babae nasa loob. Ito, pangalalaki dito. Ay mga iba, umaakyat na sa tuktok. Ayan mga kaibigan. Talaga po mga kaibigan. Rush hour po yan. Pero mamaya lang eh, ma-accommodate na lahat ng mga ito. Kaya lang, dahil, ayan, nagtatakbuhan sila. Ayan po mga kaibigan. Ayan po. Ayan mga kaibigan. Paakyat sila. Tingnan natin kung gaano kahaba ang pila doon. Ayan po mga kaibigan. Ano to si L R T? Okay, thank you. Ayan, kinonfirm sa, kinonfirm ng babae na ito yung L R T, itong pila na to. Kita nyo hanggang doon sa dulo. Kita nyo naman mga kaibigan, ang haba. Kaya yung mga tao dito na duma dahil sa kalsada dahil occupied na ng pila ng L R T. Yung mga pumipila sa L R T, occupied na nila yung sidewalk. Kaya yung mga tao dito na sa kalsada din duma naglalakad. Ayan, ang haba oh. Hanggang sa dulo yan mga kaibigan. Oh my God, this is this is amazing. Wow, look at these people. These people are trying to get to the L R T train. Papasok sa trabaho, papasok sa trabaho, papasok sa school, mag-a-apply ng trabaho, magpapa-check up. Baka yung iba magpapatuli pa. <laughs> Ayan po, oh, kita nyo walang katapusan ng pila na to. Ayan po mga kaibigan, ang haba ng pila.
Yes. Ayan pa. Ano itong pila na to? Sa L R T? Okay. Kita nyo, L R T nga to. Kinonfirm na naman niya. Nasa L R T to. Wow, ang haba naman ng pila. Grabe, oh. Ang ganda niya, no? Tingnan nyo, oh. Kanina pa ako naglalakad, oh. Ayan po mga kaibigan. Kawawa ang ating mga kababayan. Pero talagang ganyan ang buhay. Mamaya lang eh, ma-accommodate na lahat ng mga ito. Kaya lang rush hour talaga. Everybody is trying to, to ride the train at the same time. Okay, reporting live. Kuya Danny po dito sa Monumento.